Mariing pinabulaan na naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ni Senator Bong Go ang kumakalat na balita sa social media na patay na ang dating Pangulo. Nag-Facebook Live pa nga po itong si Go, kasama po si Duterte, nang dalawin ng senador ang dating Pangulo sa kanyang bahay dyan sa lungsod ng Davao.
Alam mo, matanda na ako. Huwag kayong magtaka kung mamamatay ako. Mas mabuti pang magtanong bakit pa buhay pa yan lahat tayo. Ikaw, ako, lahat ng kaharap ko sa mundong ito. Mamamatay tayo.
Magtaka kayo.
Ha?
Magtaka kayo at buhay pa siya.
Bakit?
Eh, matanda na daw siya.
Matanda na. Oh, ayun na. Dalawa lang namang bagay hindi natin matatakasan.
Bonus na yon. Ano yung isa?
Pagbabayad ng buwis tsaka ang kamatayan. Tinig po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagbigay rin ng mensahe si Go tungkol po sa kanyang panghabang buhay na commitment sa dating Pangulo.
Ako naman in my own small personal capacity.